Oh, Aerox natin, 7 years na, mag 8 years na. Hindi pa talaga ito na top overhaul. Ngayon, ita-top overhaul ko. Kasi para ma-refresh din kasi may naramdaman ako. Oh. I-refresh natin. Kung goods pa yung block, palitan na natin piston ring. Pero pag hindi na goods, halimbawa, mayroon ng gas-gas, palitan natin ng pitch bike. Tapos wag palitan ng fuel filter. Yun yung gagawin ko sa Aerox kasi tagal na rin eh. Basta alaga mo talaga motor, tatagal. Biruin mo yan, hindi pa yan na top overhaul. Tapos na throttle body, isang bisis lang. Galing no? Pero alaga sa langis. Biglang tumirik. Ayun nga. Kailangan na siya ng magpahilot. Ipahilot sa ipahilot. Ito, maintain mo to, Paul. Long press mo. Ayan, long press mo to. Pag long press, hila. Ipitin mo lang. Tapos dito na gano'n mo lagi. Lahat ng sakit nito. Shout out sa nagsabi sa akin na hindi magbubunot daw ng mga sensor. Tingnan mo gagawin ko. Pambunuton ko to, oh. Mga sakit, bunutin ito, TPS, map sensor, pangtanggalin. Ito, pambunutin natin yan. Lahat. Para, tapos, restore lang. Para ka lang nag-restore ng cellphone. Okay, shout out sa isang basher natin. Pag nag-throttle body daw, hindi daw magbunot ng mga sakit. Hindi daw magbunot ng mga sensor. Paano natin matanggal yung throttle body? Ay nandyan sa ilalim. Magtanggal tayo ng battery. Magtanggal tayo ng tangke, yung compartment, yung box, para madukot natin to. Tapos tanggalin natin yung mga sakit. Kailangan aware kayo dyan sa mga customer na gusto mapagawa. Once na binunot natin yan, hindi maiwasan na magkaroon siya ng error. So ate, ano lang natin, i-erase lang natin. Tapos shout out doon sa nagsabi na ang alam natin pang delete lang. Alangan man mag-delete man ang kailangan natin. Hindi man kailangan natin, hindi naman tayo karerista na mag-tuning-tuning pa talaga. Gagamit na ng dyno, remapping. O taganyan, oh. Pagtanggal tayo ng tangke, magpalit na yung fuel pump, maghugot tayo ng sakit. Eh sabi mo, di na kailangan maghugot. Eh, ituwad mo lang yung motor. Takot ka lang siguro magtanggal ng sakit. Tanggal lahat ng sakit yan. Ito, sa CKP, tanggal. Ito, IAC, map sensor. Dito naman sa injector, sakit. Fuel pump, sakit. Di ba? Ayan oh, tanggalin natin. Eh, sabi, ito yung IC. Paano? Di mo pambunutin?
Diyan mo lang, bay.